Wow.
Maalinsangan ang panahon maghapon, no? Ang init. Grabe, no? Naramdaman nyo? Init. Pero okay na rin yung ganitong panahon. At least, walang bagyo. Okay na rin. Pero mas maganda sana kung medyo, medyo malamig na sana ang hangin. Yung tipong, yung tipong simoy na magpapasko na, di ba? Para mas masarap ang pakiramdam natin, maayos tayo nakakagawa ng ating mga gawain at komportable sa lahat ng mga ginagawa.
Amazing!
Tapos, hindi maalingahit. Maalinsangan kasi ang panahon ni pagka ganitong panahon, hindi, hindi kaaya-ayang magtigil ng bahay. Kailangan lagi nasa tubig, di ba? Parang ang sarap-sarap lagi mag-swimming and everything, di ba?
Wow.